Nasa Nasa sa'yo naman yung pasya eh.
Sige po, Master.
Kung buburahin mo, hindi. Pero sinabi ko na sa'yo, kung gusto kang gumaling sa mga karamdaman mo, sundin mo ako. Dahil yan, ayan yung nagpapahina sa katawan mo. Hindi mo alam na kinakain ka ng Latin ang iyong katawan at sinasangla mo pa ang iyong kaluluwa ni Infinito de Diyos. Di mo ba alam na si Infinito de Diyos ay tinakwil ng espiritual ng mundo yan?
Ay, yung habak ko, Master. Ano gagawin ko dito?
Ay, oo nga pala. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo yung habak mo. Eh, bakit ka nga ba nagsuot ng habak? Para saan ba yan?
Protection, para protection lang daw, Master.
Para saan na kuan? Protection.
Bala.
Ha? Para saan na protection?
Para daw walang manggambala.
Walang manggabala. <laughs> Eh bakit ikaw? Anong nangyari sa'yo ngayon?
Ang hina.
Oh. Kaya, huwag kayong maniwala niyan sa mga habak-habak na yan. Kayo lang yung niloloko dyan. Matagal mo lang gamit-gamit yan, protection. Yan ba yung protection? Eh, may karamdaman kang kuan? Natatanggap?
Yung karamdaman.
Ha? Wala pa.
Master?
Patanggal yung mga tao niyo. Oo. Oo, kasi mag-open yun. Hello? Hello, kapatid. Nasaan ka?
Ano, Master? Yung karamdaman ko? Hello?
Hindi man kita makikita, ang dilim mo man.
Yan, Master. Makita na ba?
Wala bang liwanag dyan sa inyo? Sige.
Meron naman.
Ano yung kuan mo? Pwedeng maitulong ko?
Kasi ano yung loob ko, Master? May bigla kasing sumasakit sa dibdib ko.
Ilang beses ba yung nangyari?
At di ko po alam kung Matagal na po ito, Master.
Matagal na. At ilang taon ka na rin naging antingero?
Hello?
Di man ako antingero, Master.
Ah, hindi. Mm.
Binigyan ako ng habak.
Nagbili ka ng habak o binigay lang yan sa'yo? Hello?
Hello, hello. Binigay lang, Master.
Ah, okay. Kasama ang Latin. Hello? Narinig mo ba ako? Parang mahina yata yung signal natin ah.
May Oh, narinig kita, narinig.
Mm.
Words na po to sa loob, Master.
Ha? Hello?
Hello, hello.
Kailan pa yan nangyayari yung karamdaman mo?
Matagal na po to eh. Di ko na malaman.
Ganito. Kumuha ka ng tubig.
Baso na, ilagay sa baso, Master.
Oo, kumuha ka ng tubig.
Sige, sige.
Ngayon, kung gusto mong maalis lahat yan, kung ano pang mga gamit mo dyan, ilabas mo na. Lahat ng mga Latin mo, ilabas mo na rin. Kung gusto kang mawala yung karamdaman mo. Dahil, ha?
Nasa CP kasi sa I-delete ko na lang, Master, nasa CP. Delete ko muna, nasa CP lang kasi.
Oo. Kasi pag mag-iiwan ka pa dyan ng mga Latin, kung gamit mo, gagambalain ka pa rin yan ng mga Latin mo.
Sige, sige. Delete ko na, Master.
<coughs>
Ako ng tubig.
Nawala ka man?
Kumuha na ako ng tubig, Master, to ah.
Oo. Yung Latin ng ano mo, dyan sa cellphone mo,
Ano na, delete ko na, Master.
lahat, lahat, lahat.
Ah, wait lang. Check ko muna, check ko muna. Baka nasa album.
<coughs> Kailangan mo, buburahin mo yan. Eh, nasa sayo, nasa sayo naman yung pasya eh.
Ah, sige po, Master.
Kung buburahin mo, hindi. Pero sinabi ko na sa'yo, kung gusto kang gumaling sa mga karamdaman mo, sundin mo ako. Dahil yan, ayan yung nagpapahina sa katawan mo. Hindi mo alam na kinakain ka ng Latin ang iyong katawan. At sinasangla mo pa ang iyong kaluluwa ni Infinito de Diyos. Hindi mo ba alam na si Infinito de Diyos ay tinakwil ng espiritual ng mundo yan?
Okay na po, Master. Okay na po, na-delete ko na lahat.
Sige, sige, akin na yung tubig.
Ay, yung habak ko, Master. Ano gagawin ko dito?
Ay, oo nga pala. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo yung habak mo.
Lagay mo yan sa...
Ito na, Master.
May tabo ka ba dyan?
Ano, Master?
May tabo ka ba? Tabo, tabo.
Tignan ko muna, Master.
Lagyan mo ng tubig.
Pwede ba yung ganito na lang, Master? Ganito?
O, pwede yan, pwede yan. O, ilublob mo yan dyan.
Ah, sige, sige.
Ilublob mo yung habak mo dyan.
Ayun.
Yan. Sige. Bakit ka ba nagsuot ng habak? Para saan ba yan?
Protection, para protection lang daw, Master.
Para saan na tuan? Protection.
Ah, bala.
Ha? Para saan na protection?
Para daw walang manggambala.
Walang manggabala. <laughs> Eh bakit ikaw? Anong nangyari sa'yo ngayon?
Nanghina.
Oh. Kaya huwag kayong maniwala niyan sa mga habak-habak na yan. Kayo lang yung niloloko dyan. Matagal mo nang gamit-gamit yan. Protection. Yan ba yung protection? Eh, may karamdaman kang kuan? Natatanggap? Oh.
Opo, Master. Ano po yung sunod gawin ko, Master?
Sige, akin na yung tubig. Di ba, mabigat yung katawan mo ngayon?
Dito. Oo.
Oh. Dito to mararamdaman mo ngayon ang kakaiba. Akin na yung tubig. Harap mo sa akin yung tubig. Yan, tondo.
Dito, Master.
Sa pangalan ng Tresmundo, Agos Ilalim, inuutosan ko ang espiritual na tubig na iagos at idalo sa ugat at laman. Ang tubig na ito ay siyang makapagpalusaw sa lahat ng kapangyarihan na nasa katawan. Pasok. Sige, inumin mo. Sa pangalan ng Tresmundo, Agos Ilalim, sa katawan. Ah, nga. Nga. Nga, kuya. Ah. Lunukin mo. Subo. Lunok.
Pakiramdaman mo. Anong pagkaiba?
Parang umiinit yung katawan ko, Master, parang may lumalabas.
Yun. Yan yung kapangyarihan ni Infinito de Diyos na tinatawag nyo na hindi nyo alam. Ano pakiramdam pa ngayon?
Ano yung medyo okay na, Master, medyo magaan na yung katawan ko.
Diyan na yung katawan.
Oo, Master.
Oh. <laughs> Sabi ko sa iyo eh, gusto mo ng protection, no? Bibigyan kita ng protection sa katawan mo.
Sige, sige, Master.
Sa pangalan ni Tresmundo Agus Hilario, inuutosan ko ang kristal ng tubig. Ang tubig na ito ay siyang magiging protection mo. At kahit anumang elemento o gawa ng tao ay hindi ka mapapasukan. Oo nga. Pasok! Lunok! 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 Anong pagkaiba? Anong kaibahan?
Medyo nainitan na ako, Master. Lumabas yung tinatawag na singot.
Pinagpapawisan ka?
Oo, Master.
<laughs> O, yan. Kaya ko to pinapakita sa mga vlog ko para yung mga taong gusto rin magpagamot sa karamdaman nila na tulad sa'yo ay makikita nila. Dahil yung ibang mga tulad na karamdaman mo ay matagal na nilang iniinda, naghahanap sila kung saan ang lunas, nagpagamot sila sa kasama nila pero wala pa rin pagbabago. Kaya pag nakita ang vlog ko, doon nila maisip na may solusyon pala sa karamdaman ko. At ito na ang Tresmundo. Kaya mo nakita ang vlog ko. Tama.
Oo po, Master.
O yan. Ganon din ang ibang tao na wala pang kaalam-alam. Kaya yung ibang mga antingero, manggagamot, gusto nila na ipahinto ang vlog ko. O hindi sila pwede kasi vlog ko to. Ang vlog na ito ay para sa mga taong gustong umalis sa pagiging antingero. Hindi ko kailangan yung mga taong ayaw umalis dyan sa pagiging antingero. Wala akong pakialam dyan sa kanila. Ang pakialaman ko ay yung taong gustong magbagong buhay. Tama ba o mali?
Tama, Master, tama.
So ngayon, anong makuan mo? Masasabi mo?
Medyo okay naman na yung karamdaman ko, Master, di katulad ng dati.
Magaan na yung
Salamat po sa oh, magaan na, magaan.
magaan. Doon ka magpapasalamat sa pangatlong isinugo na ang amang espiritual na pinapangalanan na Tresmundo Hilario. Walang laman at walang buto.
Salamat po kay Tresmundo. Ano yung Master?
Tresmundo Hilario.
Tresmundo Hinario. Salamat po kay Tresmundo Hinario dahil pinagaling niya ako at pinagaan yung katawan ko.
Kasi kami ay isa lang kaming instrumento upang tulungan ang mga taong naghahanap ng lunas sa kanilang mga karamdaman. At ngayon, ito kami tumutulong na hindi naghihiling na kahit anumang donasyon o kahit piso o kahit sisingilin kita, wala kaming hinihingi. Masaya kami. Masaya kami pag napagaling namin ang isang pasyente. Nasya, hanggang dito na lang ako, mga kablog ko.